Samahan niyo naman akong buuin ang aking vanity table. Tatlong box kaagad yung kailangan nating i-assemble today.
And
And ito nga yung aking vanity set. Yung mga makeups and skincares ko kasi is nasa box lang.
yung
And since may space pa kami dito sa room, bumili na ako ng vanity set.
lang. Set.
Namiss ko din kasi yung aking vanity table sa Pilipinas. And kung matagal na namin kayong followers, nakikita niyo yung mga videos ko before na nagme-makeup.
And
And parang yun na din kasi yung aking working station.
up. And
Anyway, si Charlie and Chino ayan naglalaro sa bed.
nag
Naglalaban-laban silang dalawa dyan habang nag-a-assemble ako dito sa gilid. So ngayon, unahin nating buuin yung aking table.
So
So tong table na to is from IKEA lang.
so medyo
Medyo maingat ako dito kasi meron siyang salamin. And in fairness naman dito, medyo madali lang siyang buuin.
and
So after ko mabuo yung table, nilagay ko naman yung salamin.
in in
Pinunasan ko na din para hindi siya maduming tingnan. And inattach ko na siya dito sa table bago pa mas-smash ng twins.
and
So tong table na to is meron lang siyang isang malaking drawer.
so and
And inassemble ko na din para ma-attach ko na dun sa mismong table.
ball
Nagustuhan ko tong table na to kasi minimalist lang siya. And dito kung makikita nyo, may batang nag-aantay.
and mer
Meron kasi siyang gustong ipabili dun sa iPad. While si Chino naman lumapit siya para mag-help.
pad
Yung next na inopen ko kasi is yung akin namang mirror.
help
And madali lang naman to kasi inattach ko lang yung mismong stand.
and
Mas gusto ko pa rin yung mirror ko sa Pilipinas kasi tunay siyang light bulb.
and
Ito kasi medyo maliliit lang siya so hindi siya masyadong bright.
ito though
So enough na naman siya para sa akin.
kin super
Next naman is itong chair. Super simple lang para bagay lang dito sa minimalist design nung table. Then syempre, tinry ko na din kung gumagana ba.
then
And tinanggal ko na din yung mismong sticker.
ba
And ito na nga, pwede na tayo mag-emote-emote sa harap ng salamin.
and iniisip
Isip ko pa kung saan ko siya ilalagay pero si Charlie, ayan, nakapwesto na.
na
Lumapit na din si Chino para i-check yung salamin. And dito, natatawa ako kasi chinecheck nila yung kanilang ngipin.
and kita
Kita nyo naman kasi yung dalawa na bungian na sila dun sa harap.
do
Do, yung kay Charlie tumutubo na pero yung kay Chino, tingnan nyo, hindi pa masyado.
do
Anyway, nag-add pa nga din pala ako ng isa pang drawers. Para dyan ko din mailagay yung iba ko pang gamit.
para
Hindi kasi enough yung isa lang na drawers dun sa table.
hindi diba?
Diba? Ang ganda.